O mga ka-farmers, nandito ako sa aking farm. Ah, kuan. Farm na ko na ano kuan ni Karnaba. Na sa Karnaba na ako mga ka-farmers. Naglipro na ako ka-farmers. Naglipro na ako. Mo ni akong farm diri mga ka-farmers. Karnaba to na saging. Napadulong ito mga ka-farmers oh. Yan. May lubi naman no. Pahabol lubi. Sa una di, sa una di mga ka-farmers, daghan kay lubi diri ah. Nya gi gi-wider kay sa sa karaan taas na kay mga lubi. Tagas na kayo manang gi-wider mga ka-farmers. Karon gi karnaba. Yan. Yan padulong. Di diri na po ko maghilno mga farmers oh. Man akong payag diri mga ka-farmers. May manok na ko diri ah. Diri na po ko maghinlo farmers diri padulong. Ya. Kay nabiyaan nako farmers og pila ka adlaw gud kay nagkuan ko nag nag sa akong lakatan na po ko nagatiman. Nakoy lakatan mga ka-farmers eh, eh ako nang i-video ang akong lakatan mga ka-farmers. Palihog lang ko follow sa akong YouTube account mga ka-farmers para updated kayo sa akong mga video na lakatan at kuan karnaba, saba. Ini saba to mga ka-farmers. Yan. Oh. Harvest ako ka-farmers tong kuan tong adlaw. Ah, may harvest to ka-farmers oh. Yan. Malapit na po dyan. Yan. Kunting karnaba mga ka-farmers. Yan. Padong dyan, dito yan. Nandito ako ka-farmers oh. Yan. Ini mga karnaba diri ka-farmers. Dili na kuwas ako ra ning uyuan. Gipatiman nako diri ka-farmers. So okay japon among kuan, among kahalin diri mga ka-farmers, mga ilan sa ugamay. Ang iha di karne ha di kining kining kuan lubi. Kining lubi mga ka-farmers iha ning tanom. Pag hinloan niya po nako kay arong malipay po siya ba. Are ka-farmers. Tara. Ano yung lubi niya? Ina. Mo yung lubi. Daghan kini lubi ang itanom. Magagmay pa kay dugay pa kay nimo tubo ka farmers ay pila pag harvest pa pila pag harvest sa saging di mga ka-farmers. Pila pag harvest na to. Gamay pa mang lubi oh. Yan. Gaig bagnol sa una ka farmers na. Bagnol diri pag sulod nako ka farmers, bagnot kini sa una pagsulod nako diri na area. Kini masagingan bagnot yan eh. Nya akong giatiman karon mga bagnol nawala na. Sayuhan na ni gimuso unya hinluan mong punuan. Manay kuan nya. Gamit ko sa una og chemical. Gamit ko og katong kuan. Nga ani. Gamit ko og kuradan.
Kuradan ka farmers, butangan ako ang iyang punuan og kuan, kuradan kanang eh, mga bagnol. Iyang punuan akong bangagan, iyang butangan og kurod- kuradan para mamatay ang iyang mga kuan, mamatay ang kining mga bakterya. Sige mga farmers, bye bye mo diya. Ingat. Thank you for watching. God bless us all. Palihog og follow sa akong YouTube account mga farmers para updated kayo sa uban akong video. Mag-video to sa atong lakatan na pod. Okay, bye bye.